Ay order ulit tayo kasi sayang yung mga sale na meron ngayon sa Shopee. Kapag ano gabi ito guys, maraming nagsisale, so pili lang kayo doon. Ayan, balot na balot, balot na balot ang ating bigas. Ayan, balot na balot ang bigas natin. Ayan o, Coco Pandan, Coco Pandan, yan, nakasulat pa, Coco. So, tingnan natin kung ano, kung maganda siya. Ayan, balot na balot pa. Balot na balot pa siya. Balot na balot guys. Mahirapan tayo nito. Tanggal. Mga kamami, lagay na natin sa lagayan. Ilagay natin sa lagayan, ano? Ayan. So, ito na, ilagay natin sa ating lalagyan. Mahiwagang lalagyan. Ayan. Ang ating bigas na limang kilo. So, dito natin tingnan kung magandang klase siya. Kung durog-durog ba o hindi. Ayan. So, ayan, makikita nyo. Magandang klase siya, ano. Ayan. So, yung pamangkin ko kasi bumili din ng ganito. And mabango siya talaga. Magandang isaing. Hindi siya durog-durog. Kaya, I think hindi na tayo lugi sa two hundred sixty pesos na limang kilo bigas. Through Shopee po siya. So, kung ako sa inyo, order-order na, tabi-tabi na ng mga bigas, habang meron pa tayong ano, nabibili na medyo mura-mura sa Shopee. So, yun guys. Have a nice day everyone. It's me, Proudly Mommy again. Budget-budget ang kailangan sa panahon ngayon.